Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Kapapasok lang po na balita, may na-recover pong sako ng mga buto sa gilid ng Taal Lake sa gitna ng paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabongero. Pero susuriin pa yan para malaman kung sa tao o hindi ang mga buto. At live sa telepono makakausap natin si Jun Veneracion. June.
Vicky, may nakuha ang mga otoridad ng mga umano'y skeletal remains o mga buto sa gilid ng Taal Lake sa bahagi ng Laurel, Batangas. Nakalagay sa sako ang mga buto na hindi pa malinaw ngayon kung sa tao ba o sa hayop. Ayon kay P N P Region four A Director Brigadier General Jack Wanky, nakuha ang mga buto sa lugar kung saan sinasabi umano ni alias Totoy na dinala ang mga pinatay na missing sabongero bago sila itapon sa Taal Lake. Kasama ng P N P sa mga nakakuha ng buto ang mga taga D O J at P C G na kabilang sa mga naghahanap sa labi ng mga missing sabongeros. Isa sa ilalim pa sa pagsusuri ang mga buto para malaman kung sa tao ba o hindi. Kanina sinabi ng P C G na wala silang nakitang anumang palatandaan na may mga labi sa kanilang ginawang initial, initial search at survey sa search area sa Laurel, Batangas na kanilang balak sisirin bukas ng umaga. Balik sa Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Jun Veneracion.
Yes, opo. Um, there, kailangan po kasi natin um, i- i-focus, no, yung search natin dun sa mas maliit na area. Kasi kung titignan po natin, two hundred thirty-four um, square kilometers po itong, uh, itong Taal Lake. Kaya kailangan ho natin gawing mas focused, no, ang, uh, ang, uh, ang search natin.
How confident are you with the lead?
We are, we are confident. Um, we cannot say for certain kung gaano ka-confident po tayo, pero it is worth the effort, it is worth looking into. Kaya, kasi po, um, sinasabi po natin na lahat po ng information na nakukuha natin, kailangan natin i-validate. Hindi naman po pwedeng may information tayo nakuha, wala tayong gagawin. Ito po ay isang investigation na dati po wala po talaga tayong leads. Ngayon po na lumutang ang isang testigo at uh, all in na po ang gobyerno dito, mas marami na pong lumapit pa na mga informants. So this is a, a step in the right direction sa tingin po natin, but uh, we will not stop here.
Hindi lang naman po ito ang lead natin, no? Pero isa, isa siya sa pinakamalaking lead.
Uh, sir, if ever, ano po yung uh, in-expect natin na state nung uh, bodies, uh, if ever may makuha?
Well, that's something that um, the Coast Guard can help us with dahil sila po yung may mas may uh, expertise dyan, no? Um, during the times na nagkakaroon ng ship uh, accidents or tragedies, no, sila po yung nag, nagsasave ng mga um, mga tao, mga bangkay kung sakaling namatay na po. Um, although this is the first time I believe na four years na po, no, ang pagitan ng pag, uh, pagkawala ng mga tao, and um, we, we hope that we can find something that will at least lead us in the right direction.
Pero ano sabi, sir, ng expert so far? Possible ba po ba na may buto pa after four years kung diluted po sa water?
Yes, may may mga nagsasabi po, no, na may meron pa po tayong maabutan. They they indicated um, certain factors, no, dahil what we're dealing with now is more fresh water. Yung mga dating um, searches were done in uh, salt water. So there there are um, experts advising us on what we should be looking for.
Sir, after the site assessment, saka lang natin malalaman kung kayang susirin or kakailanganin pang gawin.
Yes, correct. Oo, kaya important po ito dahil uh, um, we will see for the first time kung ano ba talaga ang kondisyon.
How soon can we
So, if you will look behind me, medyo maalon nga siya. There's a bit of disturbance. We can expect na yung tubig ay medyo hindi hindi masyadong clear, no? Medyo murky. Pero dahil po sa mga equipment na pinapahiram po sa atin ng P C G at mga equipment na uh, ipapahiram ng hopefully, no, ng Japanese government at iba pang mga ahensya at departamento ng gobyerno, we are quite confident that we can get a good um, uh, a good picture of what it looks like down there. If, if not just the depth, pati yung map ng ground makita po na po natin.
Kaya ng equipment.
Critical ba na mahanap yung katawan?
How long do you anticipate this uh, search operation to go on?
Is it, it will, will it break the case if we don't find the, the katawan?
Well, definitely looking for these remains is damning evidence, no? Dahil um, dati po ang kinasuhan natin sa mga um, perpetrators ay kidnapping, kung maalala niyo po, no? But this will definitely um, shift the attention now to a murder case if ever bodies are found and remains are found. So we do hope to see um, remains that will match the D N A of those missing um, cockfight enthusiasts. Um, however, even if we do not find um, the, the bodies, what we have to prove is the fact of death.
No? That is what is important in a murder case. So plan A is really definitely to exert all effort to find the remains of these um, sa mga missing sabongeros. But at the same time, even if we do not find, we still have many options uh, and we can corroborate the statements with hard evidence.
Ah, sa nandun ba si Patidongan?
What challenges are you expecting under the under the lake?
Kasama ba?
What challenges?
Challenges.
Yung ano po, yung alon, first of all, the conditions out there. Um, we are also uh, challenged by the depth, no? Kasi yung mga equipment po natin ay kailangan um, maka kailangan umabot doon sa mismong um, lake bed, no? Um, and so we're hoping that the initial information na thirty meters lang po siya ay totoo.
Asec, may yung ground zero ba na natukoy ng D O J? Saan po nagmula yun? Is it from the statement of alias Totoy or meron po kayo ikinasang investigation to identify the ground zero?
There were initial information was received from the statement of alias Totoy. However, dahil lumabas po siya, marami na rin pong um, locals na lumabas, um, adding information to our law enforcement agencies.
Sir, yung mga locals na to,
Sir, first time po ba to? First time na dito sa Taal Lake o yung similar environment na magsasagawa po ng ganitong search or retrieve?
Hindi naman po. No? There are times na nagkaka-aksidente, may mga lum- nalunod dati, and uh, the P C G has been on top of those cases. Yun nga lang po, um, because of the information received by us na may nakatali pong sandbags, no, para may nakataling sandbags para talagang lumubog yung katawan, then it, it poses a different uh, challenge kasi yung mga katawan na wala namang nakataling ano, lumulutang daw after after a while. Pero dahil nga may may sandbags daw na nakaano, then we focus more on the lake bed.
Asec, may estimate na po ba magkano ang magagastos ng gobyerno sa operation po?
Actually, hindi naman siya gaano kabigat sa gobyerno dahil nagpapatrol naman talaga ang Philippine Coast Guard dito sa Taal Lake, lalo na na may balita na um, at any time daw sasabog, which um, as validated naman by our good mayor here in Talisay, it is not probable na it's not probable na talagang sasabog ang Taal Lake. No? So, kami naman, we are just here to make sure that we um, we, we turn every stone. We are here to make sure that uh, all leads are pursued. Kasi po, ito po ay isang napakalaking kaso and we, we really do want to get to the bottom of this.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.